Prinsipe Bantugan, Ikatlong Salaysay ng Darangan. Magkapatid sina Bantugan at Haring Madali sa kaharian ng Bumbaran. Labis ang inggit ni Haring Madali sa kapatid, sapagkat hindi lamang ang kakaibang katapangan ang totoong hinahangaan sa kanya, kundi maging ang paghanga at pagkakagusto ng maraming dalaga rito. Kaya bilang hari, ipinag-utos niya na walang makikipag-usap kay Prinsipe Bantugan at sino man ang sumuway ay parurusahan niya ng kamatayan. Naging dahilan ito ng pangingibang bayan ni Prinsipe Bantugan. Nang nilisan niya ang Bumbaran ay kung saan-saan siya nakarating. Isang araw, dahil sa matinding pagod, nagkasakit at namatay siya sa lupaing nasa pagitan ng dalawang dagat. Natagpuan si Prinsipe Bantugan ni Prinsipe Datimbang at ng kapatid nitong hari. Hindi nila nakilala si Prinsipe Bantugan, kaya sumangguni sila sa konseho kung ano ang dapat nilang gawin. Habang nagpupulong, isang luro ang dumating at sinabing ang bangkay ay ang magiting na Prinsipe Bantugan ng kahariang Bumbaran. Samantala, bumalik ang luro sa Bumbaran upang ibalita kay Haring Madali ang nangyari sa kanyang kapatid. Kaagad lumipad sa langit ang hari upang bawiin ang kaluluwa ni Prinsipe Bantugan. Nang mga oras na iyon ay papunta rin sina Prinsipe Datimbang sa Bumbaran upang dalhin ang bangkay ni Prinsipe Bantugan, kaya hindi na ito inabutan ni Haring Madali. Bumalik ang hari sa Bumbaran at pilit niyang ibinalik ang kaluluwa ng kapatid. Muling nabuhay ang prinsipe at nagsaya ang lahat. Nagbago na rin si Haring Madali. Nabalitaan ni Haring Miskoyaw na kaaway ni Haring Madali ang pagkamatay ni Prinsipe Bantugan. Kasama ang maraming kawal, nilusob nila ang kaharian ng Bumbaran. Sa pagdating ng pangkat ni Haring Miskoyaw sa Bumbaran, hindi niya alam na muling nabuhay si Prinsipe Bantugan. Dahil kabubuhay pa lamang at napakarami ng kalaban, madaling nanghina ang prinsipe. Nabihag siya at iginapos. Muling lumakas at nakawala siya sa pagkakagapos. Sa laki ng galit sa mga kalaban, lalo siyang lumakas at nagawa niyang mapuksa ang mga ito. Nang matapos ang labanan, pinasyalan ni Prinsipe Bantugan ang buong Bumbaran. Lahat ng kanyang kasintahan ay pinakasalan niya at sila ay dinala niya sa kanilang kaharian. Pagdating sa kaharian, masaya silang sinalubong ni Haring Madali.
Masaya nang nabuhay si Prinsipe Bantugan sa piling ng pinakasalang mga babae.